Pinuna ni Ferdinand Topacio ang ginagawa ng pamahalaan sa pagpapabor sa mga NPA na sinabi ng Korte Suprema na mga terorista at declared as kalaban ng Estado. Aniya kitang kita kung paano umaani ngayon ng mga positibong pangyayari ang grupo nila Raul Manuel, Arlene Broses at Franz Castro at sinabi pang sila ang may pinakamalakas na boses ngayon sa bansa. Nagiging tanong tuloy ni Topacio na kung totoo bang weak leader si PBBM dahil na tumiklop sa mga makakaliwang grupo. Ang sinasabi ni Speaker na courtesy call ng makakaliwa sa kanya noong nakaraang mga buwan ay hindi umanubasta courtesy call lang kundi may iba pang agenda na napag-usapan. Ayon nga sa komento ni Pusang Galaay, kaya yung sabi ni Tambi na courtesy call lang daw yung pagbisita ng Partido Komunista sa kanya. No it's not, it was an alliance and their plan is now at work. Pabagsakin ng SMNI dahil nandyan ang boses ng NTF elcac na si Ka Eric at Doc Bedoy. Plus the owner is pro Duterte. Kung maalala niya isang Romualdez rin noong panahon ni Ferdinand Marcos Sr. ang nakialam sa tuluyang pagbagsak ng ama ni Pangulong Marcos. Ang pagkakataong ibinigay kay PBBM ng taong bayan ay tila isang pagkakamali dahil ayon kay Atty. Topacio imbis na patunayan na walang korupsyon, human rights violation, talamak na droga at malakas na insurgency, ito daw ang mga nangyayari ngayon. Ang lahat ng ito ay tila nagsisimula sa kongreso na pinamumunuan ng kanyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez. Sa huli, may paalala din si Topacio sa mga nagsasabing sila daw ay loyalista. Sinabi ni Topacio na siya ay hindi loyalista pero hindi nila naman iniwan ang mga Marcos subalit ngayon ay dismayado na aniya siya dahil marami sa kanila ang nagbubulag-bulagan sa mga ito. Inulit nito na mga Romualdez na ulit ang sisira sa Marcos at kapag nagpatuloy ito malapit na umano siyang maniwala sa sinabi dati ni former President Duterte na weak leader si PBBM kapag hindi niya maayos na handle ang ganitong sitwasyon. Sa katunayan ilang minuto pa lang ang nakakalipas may naganap na pagsabog ng bomba sa Marawi. Ayon sa ulat ay, Developing Story, MSU Marawi Explosion dozen dead, scores injured in a grenade blast at a Sunday mass. Lima na di umano ang naitalang patay sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City kung saan may mga Christian students nagsasagawa ng Sunday prayer ngayong umaga ng linggo, December 3, 2023, pinasabugan ng bomba at may mga naiulat na nasawi at maraming nasugatan. Lima ang inisyal na naiulat na nasawi batay sa mga pahayag ng ilang MSU faculty members at inaantabayanan pa ang ulat ng Marawi City Police Station at Lanao del Sur Provincial Police Office hinggil sa insidente. May mga usap-usapan na lokal na mga teroristang hawigang grupo sa Islamic State of Iraq and Syria ang nasa likuran ng naturang pambobomba. Ang mga pangyayaring ito na sana ang nawala noong panahon ni former President Duterte na ngayon ay nagbabalik na muli. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. Problema kasi po ay nagkakaroon ng wrong signals yung ibang ginagawa ng gobyerno. Okay. Example, yung tungkol sa communist insurgency. Ha? Bukod na sinabi na ang dami na nagsasabi na ay, yan mismo, tinuro si Raul Manuel, who was sitting right here uh, a few months ago, di ba? Uh, na siya talaga direkta nagre para sa NPA tinang, sa mga eskwela. Tinanggal pa yung confidential fund ng Office of the Vice President. Number two, yung amnesty at peace talk sa mga rebelde. Pag nakapag-peace ka, you impliedly admit na legitimacy nung ginagawa ng mga tao. Mat nakikipag-usap ka, kriminal yan eh. Ha? Rebelde yan eh. They seek the, over the violent overthrow of the present government and replace it with a socialist state. Malabong mangyari yon pero ginagawa nila, pumapatay sila. Ang kriminal, hindi ginakausap. Ha? Kinu kinukulong yan at pinoprosecute yan. O, oh. Peace talks. Number three, wini-wiki nila yung, NT, ano, yung NTFL-CAC. Oh. Eh, iyan yung uh, almost wala na nga yung communist insurgency. Pawala na. Winiken pa nila with peace talks. Number four, may tactical alliance with the legitimate front of the CPP and PA, yung mga nasa kongreso. Binigyan nila ng legitimacy. Marginalized na yan eh. Ngayon, binigyan nila ng boses. Malakas pa boses. Kesa sa mga atao ng mga legitimate ng mga congressmen. Yung si Manuel, si Franz, si Brosas, Oh, binigyan niyo na naman ng boses. Oh, number 4, uh, number 5 o oh, kung ano man, ang dami. Eh. Meron ba namang Justice Secretary ikaw na mismo aamin? Ah, Give up ka na. Oy, maakwit si Delima. What are you saying? Ay, hindi na nagtatry ang gobyerno. Drug trafficking po ang charge. Nabigyan lang ng bail. Sasabihin mo, hindi, makakwit na yan. And then, na-involved tuloy si Delima. Sasabihin nila, they will be a day of reckoning. Akala mo eh, siya pa biktima eh, no? O kaya nga sabi ko, hinahamon ko si Dilima, day of reckoning. Didimanda de mo si Aguirre, didimanda de mo si Menardo Guevara. Dimanda mo muna ako, tignan natin kung lulusot ka muna. Kasi ako yung nagdemanda kami, nagdemanda sa kanya eh, sa DOJ. Para i-justify ko kung bakit ka namin na demanda. Kukunin ulit natin yung mga witnesses na hindi nagrekat. Harap ulit natin sa publiko para makita nila kung anong justification kung bakit ka na demanda, bakit ka nakulong, at yung pagkakulong mo ay upheld by the highest court of the land. Eh, didimando mo yung Korte Suprema. Sila nagsabi, tama yung pagkakulong mo eh. Ha? Eh, ay yung mga bagay na yan, nakikita ang namamayag pagpa, eh, yung mga inaccused ng krimen, yung mga rebelde, eh, that sends the wrong signals na uh, this government is soft on crime, na embolden eh, yung mga kriminal. Alam nyo, ito ha, yung, yung, yung uh, anak ko, nag-aalan law, hindi, eh, ano, nagta-tricycle, nag-MRT, nag-GGP yun, Hindi ko pinapahatid sundo yan para maranasan niya. Ganun ako eh. Working student ako eh. I, I know that builds character. Noong panahon ni Duterte, hindi dahil pro-Duterte ako. Totoo naman yon. Sabi niya, Dad, okay na, hindi niyo na ako, pwede, nyo niyo na ako hindi ipasundo sa SM pagbaba ko ng bus. Yung SM kasi, 2 kilometers from our place. Which branch? Sa Bikutan. Oh. Pwede na ako mag-tricycle. Kasi dati nakakatakot yung tricycle, ha? Noong panahon ni Aquino, yung mga tricycle ang courier ng Shabu. Ha? sabihin lang nung pusher sa tricycle, etong eh, sandang piso, dalawandang piso, ito yung pakete, ito yung address, deliver mo. Natigil yun. Ha? Kasi yung leader noon, napatay. Nanlaban eh. Pero, nawala no, yun. Yung sekretarya ko noon, Sir, alas 6, Sir, uwi na ako. Hindi ako pwede mag-overtime. Bakit siya nakakatakot sa akin, sa amin, maglalakad ako roon. Nagkakapag-overtime na. Wala nang gulong. Ngayon, ayaw na namang mag-tricycle nung anak ko. Ayaw na namang mga mag-overtime nung sekretarya. Kasi natatakot na naman. Yun po ang klima. Eh siya sinasabi na kay dito kay ganoon, bakit daw igagaya kay Duterte? Eh paano hindi gagaya? Eh nagwo-worsen. Hindi naman sila nag-jeep, hindi naman sila nagbabas. Ha? Wala naman sila sa field. Hindi naman sila may driver, may security, ha? May bulletproof. O tayo mga orok ang pangkaraniwang mamamayan ang, ang nasasabak dyan. Bago pag, -pag nagre-reklamo tayo, magagalit sila, patatawag mo sa kongreso. Anong klaseng administrasyon to? Alam nyo ako, eh, eh, final word na lang to, I feel so passionately about this kasi eh, yung mga nagsasabi dyan, loyalista, loyalista daw sila, eh kami po, hindi namin iniwanan ng mga Marcos, ha? Ah, eto, eh, eh, ano, I, I'm, not, uh, I'm not ashamed to say kasi if only for the fact na naniniwala kami na illegitimate yung ouster ni Pangulong Marcos Sr. ni Cory Aquino. Extra constitutional yun. Ha? Eh, hindi dapat nangyari yung people power. Hindi po kami umalis dyan. Ha? We were hoping that someday soon, yung buisit na buisit kaming narrative ng mga dilawan na diktador si FM, ganito, ganon, etc. ay uh, mabibilay. So, Sabi namin, someday, Uh, all lies will vanish. Nagkaroon na ng pagkakataon ma-redeem 'yung Marcos name ah uh, nitong anak niya. Anak no less. How many people have been given that opportunity? Very very few. Ah, uh, si Pinoy, si GMA, uh, presidente ang ama naging presidente 'yung anak ni squander na nga ni ni ano ni uh, Noy Noy yung legacy nung nanay niya whatever legacy that is eto sa halip na eh, ipakita niya hindi authoritarian ha, libertarian maganda pamamahala walang corruption walang kriminalidad na alam namin yun ang totoo nung martial law disagree or not ganun yun, yun, yun ang aking ano eh yun lang akin experience eh sinayang niya yung opportunity and history seems to repeat itself those of you old enough to know, di ba, ang, one of the issues, hindi ko sinasabing totoo, one of the issues noon against Ferdinand Sr. was yung panghimasok ni Cocoy Romualdez, yung tatay ni, uh, ano, ni uh, Martin. No, history seems to be repeating itself. Mukhang Romualdez na naman sisira sa Marcos. Nanghihinayang lang ako kasi, uh, uh, ang, all along we thought that continue yung dati. Eh, ang nangyayari, um, uh, sorry to say ha, bukang tama si Pangulong Duterte, he is a weak leader kung hindi niya ma-handle itong mga ganitong mga problema. He does not have his hands on the reins of government.